150 Pilipino ang kasalukuyang nananatili sa tatlong shelter sa Lebanon sa gitna ng palitan ng airstrikes at rockets ng Israel at Hezbollah.
Patuloy ang mga insidente ng karahasan ngayong ginugunita rin ang unang anibersaryo ng bakbakan ng Israel at Hamas sa Gaza. Saksi si JP Soriano.
Muling nagliwanag ang mga southern suburb ng Beirut sa Lebanon kagabi sa gitna ng airstrikes ng Israel. Ayon sa Israeli military, tinarget ng kanilang fighter jets ang mga imbakan ng armas ng Hezbollah at ang mga pasilidad ng Intel headquarters nito. Sabado ng gabi, niyanig din ng airstrikes ang Beirut at ang mga southern suburb. Isa sa mga airstrike ang tumama malapit sa hotel at airport sa Beirut. Saksi ang Pilipinong si Lor sa ilang linggo ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah.
Hindi ko na po alam. Ang sobra-sobra na po ang takot ko rito. Hindi po ako makatulog. Dahil po, kagabi po, araw at gabi po ang bomba po ng Israel, napakalakas po. Nayayanig po ang pinto, ang bintana po namin na meron. Kahit po malayo na kami, sobrang lakas.
May tatlong shelters tayo pinapatakbo ngayon, together with OWWA in coordination with the Philippine Embassy, the DFA in Beirut. So far, are sheltering around 150 Filipinos in three different shelters in Lebanon.
Ang problema dahil komplikado ang sitwasyon sa paliparan sa Lebanon, maraming airlines ang nagkakansela ng flights. Pero ayon sa OWWA, paisa-isang napauuwi ang ilang Pilipino sa tuwing may nagbubukas na flight.
For now, what we're doing is to board them dito sa mga available flights from the Lebanese Airlines. And in tandem with DMW is also preparing for the chartered flight. Mga October 15 yata mag-start. Pero itong mga nasisimulan, basta mayroong available seats, we bring them home.
Patuloy rin ang pagpapakawala ng rockets ng Hezbollah laban sa Israel. Isa sa tinarget ang base militar ng Israel sa ikatlong pinakamalaki nitong lungsod na Haifa. Ayon sa Israeli police, 10 ang sugatan. Mula kagabi hanggang kaninang umaga, patuloy ang pagdating ng mga rocket sa iba't ibang lugar sa northern Israel. Ayon sa Department of Migrant Workers, halos 2,000 OFW sa northern Israel ang dinala sa mas ligtas na lugar.
I will not disclose kung nasaan ang mga locations nila, again, for security reasons, but they are on safer ground for sure. We are in touch with them as well. And patuloy ang ating pagmamanman sa sitwasyon. Siyempre, pinagdadasal natin ng kapayapaan.
Nagpakawala rin ang grupong Hamas ng rocket sa Tel Aviv sa Israel. Wala namang nasaktan ayon sa mga otoridad sa Israel.
Unang anibersaryo ngayon ng paglusob ng Hamas sa mga kibbutz o housing facility sa Israel, kung saan mahigit 1,000 ang patay, kabilang ang 4 na Pilipino. Ang pag-ataking ito ang mitya ng opensiba naman ng Israel laban sa Hamas sa Gaza, kung saan mahigit 40,000 na ang nasawi. Ang pakikisimpatya naman ng Hezbollah sa Hamas nagpataas din sa tensyon sa pagitan ng Hezbollah at Israel na nauwi sa pagkasawi ng halos 2,000 sa Lebanon ayon sa kanilang gobyerno. Sa kabila ng pambabatikos sa Israel, bunsod ng sobra-sobra umanong puwersa na ginagamit sa Gaza, giit ng Israel patuloy nilang dedepensahan ang kanilang bansa.
IDF and the Israeli government is doing its utmost to keep the safety of everybody in Israel.
Isa sa mga dinukot ng Hamas at kalaunay nakaligtas ang Pilipinong si Jenny Jimmy Pacheco. Bumalik siya ng Israel matapos makalaya pero nagdesisyon ding umuwi ng Pilipinas.
Mas lalong naging worse kasi yung situation. Iniisip ko na baka mawalan na ako ng swerte sa buhay, so babalik muna ako sa Pilipinas.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.